Hello everyone! Magandang gabi po sa inyo lahat. Alright, so for short video lang po tayo guys dahil sasagutin lang po natin ang katanungan po ni Kababayan. So, are you ready to find out what the Kababayan asking for? Alright, so here we go. But first and foremost guys, shoutout muna po sa kay Ma'am Emily Marquez. Emily Marquez, shoutout po sa iyo. Napaka, napaka the best po yung inyong katanungan. Okay, at least kahit papano para stress free po tayo at least para wala po tayong para at least yung doubt po natin which is mamatanggal, okay, regarding po sa isang items. Okay. Guys, ito po yung katanungan po ni kababayan, okay? Emily, okay, sabi ni Emily Marquez, "Sir, paano po pag blender po? Pwede po ba?" Okay, so ito po yung kanyang katanungan. Alright, so ma'am, okay, pwedeng pwede po ninyo ipadala sa air cargo at saka sea cargo. Walang problema po yan, guys. Okay, walang problema po yung blender. Yung blender maliit lang naman. Walang problema yan. Basta, however, please make it fixed properly inside your box. Okay? Kailangan maayos po yung paglagay po ninyo ng mga items or yung mga sensitive items sa loob po ng ating boxes. Kailangan surrounded by clothes. Kahit papaano may extra security. Kay kung sakaling mapatungan ng mga mabibigat na boxes, kasi guys, sa sea cargo man or sa air cargo, so hindi po natin na ma-determine kung sakaling na which is mapatungan yung ating mga boxes. Basta yung kailangan po natin na which is ilagay po, kung maglagay po tayo ng ating mga items sa loob po ng ating boxes, dapat may extra security added. Okay? Yung ano ba, kung alam niyo ba kung ano mga extra security added na yon? So dapat maglagay po tayo ng clothes or kumot, yung mga sensitive items po natin, dapat i-secure po natin ng maayos para pagdating doon sa Pilipinas, safe na safe. Okay? Para hindi masira, para hindi tayo magka-loss ng ating mga money or pera, okay? So, Ma'am Emily, pwedeng pwede po niyo ipadala through air cargo at sea cargo po, okay? And so I hope, Ma'am Emily, nasagot ko na po ang iyong katanungan, and then sa aking mga followers, sa aking mga nagko-comment po sa ating YouTube. So maraming maraming salamat po guys sa inyong suporta. Please guys, stay tuned lang po tayo. Please to share our videos guys kung sakaling may mga kaibigan po tayo dyan na hindi pa nila alam kung paano magpa-cargo, please paki-share po ang ating videos guys. Please don't forget to subscribe our YouTube channel para stay tuned lang po tayo para tuloy-tuloy po yung updated po natin regarding po sa cargo. Alright? So anyway guys, see you to the next one. Okay, mag-ingat po tayo, mag-ingat po kayo dyan. So God bless you all. Mabuhay po ang lahat po ng mga OFW all over the world. Okay? Thank you. See you the next one. Bye-bye. Okay.